Anong mga mangyayari o kung anong mga balita para sa kanya, kung ano bang ang health niya, kung ano bang nangyayari sa kanya, ano bang mga feelings niya ngayon, mga birthday niya, no? Kaya tutok na mga kababayan, okay? Ito ay short video lamang, no? Yeah, so ito depende lamang din sa baraha, mga kababayan. Kaya huwag masyadong seryoso, okay? Yes, so universe, ano ang nangyari ng Tatay Digong ngayon? Pero anong feelings niya na kaarawan niya ngayon? Universe, show me. Oh. Oh, may kulay. May mga healing, mga blessings, may mga wish fulfillment, mga desire na magkatotoo, no? Ngayong kaarawan niya. So, kung ano man din yung matagal na hinihintay ni Tatay Digong, ay paparating na rin yun, no? Yes, so may big transformation din si Tatay Digong ngayong kaarawan niya. Okay. Yeah. So, as of now, si Tatay Digong ay nasa kanilang bahay. I don't know kung totoo ba ito or hindi. Yes. Okay. So, malampasan din ni Tatay Digong ang mga pagsubok sa buhay niya, no? Yes. Yeah, shine like a star si Tatay Digong. Okay. Alright, so still strength, malakas pa rin si Tatay Digong, no? Kahit 80 na siya, andyan pa rin ang kanyang pagka-brave and hero, no? Andyan pa rin ang pagmamahal niya sa ating bayan, hindi pa rin nawawala hanggang ngayon sa kanya. Okay. Yeah. So, Tatay Digong, ngayong 80 ka na, something, yung mga taong nanakit sa'yo, mga taong nag-betrayal sa'yo, Tatay Digong, ay ito ay aalis na sa, kumbaga mag-run away, something like that. Yes, see? May mga tao ditong mag-alsa baluta, something like that. Tatay Digong. Okay. Yeah, aalis because how powerful you are, Tatay Digong. Kaya may mga tao ditong mag-run away, Tatay Digong, no? Yes. Pero feeling ko or kutob ko si Tatay Digong ay nasa Pilipinas na. This card is hometown, my dear. Okay. Alright. Yeah, so maraming plano pa si Tatay Digong, maraming idea, marami siyang mga plano sa ating bayan ngayong 80 na siya, okay? So si Tatay Digong din ay laging victorious. This is victory card also, mga kababayan. Okay? May mga desisyon din siya na tama na ginagawa ngayong 80 na siya. Kung ano mga plano niya, mga desisyon ay tama. Okay. Yeah. So napaka-close ni Tatay Digong sa ating Panginoon, sa ating mga angels, no? At may mga kasunduan din si Tatay Digong ngayong 80 anyos na siya, no?
Alright. Yes. So, he born to be a leadership. This is leadership card also. Kaya, may tadhana pa rin siya or kahit 80 na siya ay mamumuno pa rin siya, no? Sa ating bayan. Or like, may katungkulan pa rin siya. Okay, something like that. So, may mga na-upset din dito sa paparating sa ngayong 80 na si Tatay Digong, of course. No? Kung siya ba naman ay uwi na sa Pilipinas o nasa Pilipinas na, aba hindi na rin alam. Si Tatay Digong ay mautak, wise. Yes, this is wise card. Intelligent. Marunong siya sa mga law. Kaya hindi tayo dapat na mag-isip na masama kay Tatay Digong. Okay. Yes. Alright. So, rebirth, the transformation. Ibang makikita na natin ngayong 80 si Tatay Digong. Ibang Digong na ang ating mas lalo pang mabangis. Okay. Mas lalo pang. Okay, like a lion heart, brave heart. Kaya may mga tao ditong na-upset, sad, mag-run away like that. Okay. So, may mga calling din dito si Tatay Digong, no? Kaya may dapat pa siyang gampanan sa ating bayan. Yes. Ito'y calling para sa kanya. Ito'y tadhana para sa kanya. Kaya who will be against the Tatay Digong? Nobody. Ito ay tadhana para sa kanya. May mga blessings din na dumarating kay Tatay Digong ngayon sa kaarawan niya. Mga blessings in disguise. Ah. Okay, Tatay Digong, show me another card for Tatay Digong Universe. Show me. Mabilis. Brave and hero. Si Tatay Digong. Mabilis din umaksyon. Yes, kung anong gusto niya, action na niya agad yan. So, additional message for Tatay Digong, show me sa kanyang kaarawan ngayon or sa kanyang birthday na 80 na siya. Okay. So, the past. So, si Tatay Digong din ay nasa kanyang country na ngayon. Kaya nasa ating country na. Okay, so ito lang lumalabas sa baraha na si Tatay Digong ay nasa Pilipinas na, no? Hindi natin alam, no? Tatay Digong. Akala natin nasa ibang bansa ba, parang nasa Pilipinas ata, no? See, this card is home. Yes, this card also is hometown. Okay, nasa pamilya na. This is family card also. And if you can see, this is also bonding of the family. Kaya, <laughs> I'm not sure, no? Kaya something, yun ang kutob ko. Na nasa Pilipinas si Tatay Digong. Oh my goodness. Okay, so mga kababayan, ito yung mga binabase ko lang sa baraha. Okay, kaya huwag masyadong seryoso. Alright, so hope you like it, my reading.